Boss, sino pa ano? Pa Antipolo? Opo. Hindi, kung lib ng packet na po kasi ko eh, nanilibre ko ng sakay. Nanlilibre po ako ng sakay. Pa Antipolo po. Ay, dalawa kayo. Kayo po ma'am, kayo sir, pasan po kayo? Pa ano? Paakyat na rin po kasi ko, pa Antipolo ko. Kayo sir, pasan po kayo? Kasi paakyat na rin po ako, nanlilibre po ako ng sakay. Pasan po ba kayo sir?
Malapit na ako.
O sige sir, libre ko na kayo. Ha? Nanlilibre ako ng sakay sir, paakyat na rin kasi ko. Ay, ano po. Kayo sir, libre lang po, paakyat na rin po ako. Kayo sir, libre lang po. Kayo po ma'am, ah, kayo po ma'am, pasan po kayo? Pasan po kayo ma'am? Nanlilibre po ako ng sakay ma'am, paakyat na po ako ng ano, Teresa. Ayaw niyo po ma'am? Ayaw niyo na lang libre. <laughs> Boss, pasaan ka? Paakyat ka ng Antipolo? Sabay ka na sa akin. Libre lang. Ah, ah, okay. Nanlilibre kasi ako ng sakay sir. Kasi pauwi na rin ako ng ano, ng Teresa. Ikaw sir? Ikaw sir, paakyat ka? Ah, may dala. Sayang. Oh, sige po. Ah, thank you rin po. Ma'am, pasaan po kayo? Pasaan po kayo? Ah, layo. Babakasyon na po. Pa Teresa po kasi ko eh, nanlilibre po ako ng sakay eh. <laughs> Ah, sige po, ang layo niyo po. Ah, sige po. Wala tayong maililibre ngayon guys ah. Ayaw nila. <laughs> Ito baka meron pa rin. Sayang. Ma'am, pasaan po kayo? Ah, hindi po. Nalilibre kasi ako ng sakay, ma'am. Pasan po ba kayo? Paakyat po kayo doon? Nalilibre ako ng sakay, ma'am. Kasi pauwi na rin ako. Pa Teresa po ako eh. Paano? Nagbablog ako mamaya, no? Camera, ma'am, oh. Kasi pagka ganito pauwi na ako, nanlilibre ko ng sakay. Pasaan po ba kayo? Ay, Tanay. Layo. <laughs> Pa Teresa lang po kasi ko eh. Gusto mo sa may Morong, tawag dito, meron dong ano, antayan ng sasakyan.
Meron naman po. Oh, sayang. Oh, sige po ma'am. Aba. Ingat po. Boss, pasaan ka? Pasaan ka?
Panta.
Layo, ang lalayo ngayon ng mga tao ah.
<laughs>
Pa-Teresa kasi ko, nanlilibre ko ng sakay. Doon, ang dami kong inalok doon. Ang lalayo rin. Pa-Infanta, Patanay.
Pa-vlog ka, sir.
Oo, oh, ayun oh. Oh, gusto mo hanggang Morong. Gusto mo ba? Kaso, kasi doon sa may Morong,
Pag kasi magmamorong ako, mag-aabang din ako rin mo.
oo, ganun din. Pa mapapamura ka lang ng pamasahe ng konti.
Sige, next time na lang, sir. Pagka ano,
Ah, ma malay mo, madaanan kita ulit. At least kilala, ano mo na ako. Kadalasan sa ah, sa Tikling lang ako pala madalas eh.
tsaka follow na lang din kita.
Ah, sige sir, thank you ah.
Sige, sir.
Okay, thank you, thank you.
Sige po.